Na ngayon.
Adan.
Wala nang kain-kain.
Ang kain-kain ngayon, bawal. Huli ng tawas.
Bawal na mangain.
Mimisi.
Ito, dito na para kaming isda. Ang pagkain namin nasa tubig.
Ito, nagkakaliskis na oh.
Ito na, nakahuli.
Oh, nakahuli na kami ng isa.
Oh, pakita, pakita na huli.
Oh.
Nang mahuli, malamig na ho.
<laughs> Nagyayelo.
Nagyayelo na.
Nagyayelo na.
Nako, ang isda rin naanod na naman. Pakihawakan at baka mawala.
Ay, tali.
Wow.
Ayan na, inaarya na.
Ayan na.
Sa klase ihahagis na.
Ba.
Ayan na, sa lugar ng Pangawilan.
Maganit yata. Ulit maganit yata.
Yan.
At si Joe Bayre medyo lumayo at sa klase maraming pain.
Malamig.
Panigurado pag lumapit ay wala ng pain.
Alam na.
Mamamain na lang.
Alam na yan.
Hindi ko nalagyan ng ano.
Pabigat. Ere, ang aking pangawil. At ang tao ay may hawak na kamera.
Hindi ko nalagyan sa tabi.
Lumayo naman si Bayer.
Lumayo na naman ho.
Kumain.
Kasi maraming dalang pain. Pag lumapit yan, alam na ho.
Namamain na.
Wala naman, <laughs> wala na pamain.
Ang dadali ng pamain. Nagsarili na ho.
Pwede nga tanggalin diyan na yung ubo.
Nagsarili na. Ang alin.
Pwede tanggalin ang ubo dyan.
Ay nako, eh hindi natin matatanggal ang sakit mong ubo.
<laughs> Nadali na.
Maaaring lumangoy muna at baka mahimasmasan ng ubo.
Yo, oh, wala.
Ginayat na ang nahuling isa.
Oh, kakainin na.
Kaya nahuli ay palutang-lutang.
Yan, pamain yan.
Ginayat na. Ito na ang mga kagamitan sa pagdadagat.
Kompleto. May ice cream pa.
May baon pang ice cream, eh sa dagat ay mainit. Kailangan na malamig. Pero yung hipon dito sa atin ay mahal kilo, dito ay pamain lang. Pinapain lang ho namin ang hipon dito. Pag ho kayo magtatakat, eh talagang ganito dito. Pag walang pera, baka.
Hipon na.
Pag may pera, isda.
Pag walang pera, pagkain, baka.
Pag walang wala, ay talagang manok na lang.
Baka pa. Manok lang araw-araw.
Ere, ang Saudi puro dagat na rin, nawala na ang disyerto.
Ano na? Kailangan ko ng tubig.
Ere, sige, ito'y pauwi na. Pag uwi, mga ngawil naman sa ilog.
Pang-iigat.
Igat naman ang titirahin.
Maging igat.
Pag ginagawa sa pangwal, kuryente. Masugadong lutang.
Oo.
Nako naman, nako, nako.